And today, gagawa kami ng kinilaw na tuna at sinigang na panga ng tuna. Ito yung mga pinamili namin. Ayan. Ano ba yun? Ay, bumili ka ng talong. May talong pa tayo eh. Pepino. Ayan. Chili fresh Thai na sili. At, para saan to? Sinigang? Lagyan ng okra. Ito yung panga. Ayan, yung panga ng tuna. Magkano bili mo? $32 Seafood City. Ayan na yung pang ano. Lemon. Tsaka, yung talong yan. At tsaka yun yung, asan na ito yung tuna na nabili namin. Ikikilaw ni Habi. Ito. Ay! Ano ba to? Ay, oyster ito. Oyster. Binili namin ito sa Gimli Market. Magkano yan? 175 sa isa. Isa, 175 isa. But I don't know ilang piraso yan. Tapos ito naman yung ating tuna. Mahal lang talaga ng tuna rito eh. Wild Mexico Ahi Tuna. Yellowfin, $31 nito. Tingnan natin kung gaano siya kalaki. Ha? $31. Napakamahal. Kaya bihira lang kami <laughs> dito gumawa. Once a month lang. Ayan siya oh. Ahi tuna. Fresh. Ayan. Masarap yan. Ikilaw. 3 piraso. Ha? Ayan, nakalaki. Ito maliit. Dalawa. Talong. Bumili ka ulit ng bago. Chili spice. Sinigang mix. Another suka. Para sa kinilaw. Para saan itong patola?
Binili ko lang.
Patola. Sarap to sa ano, sardinas. At saka, ayan, para sa sinigang, oh. Sinigang. At, Ito yung kangkong, $3.50 sa kangkong. Ayan, hihiwa na sila. Sabi ng onion. Hiwa tayo ng sibuyas. Ayan, hiwa na ni Abby. Siya yung masarap gumawa ng kinilaw eh. Siya palagi yung nagluluto ng kinilaw. Nagagawa pala, hindi naman niluluto yun. Yung ating tuna, ahi tuna. Punasan muna ni Habi. Para wala siyang tubig. Yan, gagayatin ng square square. Kasi yung tinitinda dito na fresh na tuna. May mga tuna rin pero mga naka-frozen na. So every Thursday merong mga fresh na tuna tulad yan. Yan. Hiwa pa more. Ang konti lang yun. Isang kainan lang <laughs> namin. Ubos na. Tapos mamaya magsisigang ako na panga. Panga naman. Panga ng tuna. At ngayon ay lemon. Squeeze niya yan sa tuna. Sarap na yan. More lemon. Freshly squeezed.
Yan. After, kanyang lalagyan ng suka. Hugasan niya ng suka yan. At ilalagay niya na ngayon yung mga ginayat niyang sibuyas, bawang at luya. Ooh, smells good. Tapos lalagyan niya ng black pepper at saka salt. Yan, black pepper. Walang sukat yan. Bahala na kayo. <laughs> At asin. Depende <laughs> sa mga timpla ninyo. Ayan. Ginawang sandok yung kutsilyo eh. Ayan na, haluin na. Sarap na yan, no? Kinilaw na ahi tuna. Ayun. Sili. Labuyo. Lalagay natin ay chili Thai.
Thai chili, ma'am.
<laughs> Baliktad. Pwede na rin yun. Thai chili or chili Thai. Lagay dyan, oh, chili Thai red. <laughs> Ayan. Ayan. Masarap yan. Sa kinilaw yung medyo maanghang. Hindi lang medyo maanghang. Ayun. Talagang dinurog na yung chili. Mag-aapoy ang inyong mga <laughs> labi dyan pag kinain nyo. <laughs> Anghang. Haluin ulit. Kanya-kanyang ano, cucumber. Yan. Kanyang cucumber.
Okay, may nalaglag. Kainin ko na itong nalaglag. Lalo na ni Abi. Yung pipino. Ng suka. <coughs> Ayan na. Halo, halo. Ayan, kung masarap. Tikman na, tikman.
Tikman mo. Tama na lasa.
Yay! Ako ang unang makakatikim. Tikman natin. Ito. Ito, may kasamang, uy. Ayan, tapos lagyan natin ng pipino. Kasi gusto ko yung pipino. Ito na, ito na. Ang sarap. Tama lang alat. Tsaka lang ha. Sabi, uy. Lami, ah, uy. Lami kaayo. Lats. Kakatikim na ubos na. Kakatikim ko na ubos na siya. Ito na ang ating kinilaw na tuna ni Habi. Yan ang specialty niya. Masarap talaga siyang gumawa ng kinilaw. Ah, <laughs> tatakpan niya ng plastic kasi lalagay niya sa fridge. Tapos, kakain kami doon sa kapatid ko. Kasi masarap kumain pag marami. Pero manghihingi si Giselle mamaya, bigyan natin. Ayan yung mga ginawa kong characters para sa birthday cake ni Iya ngayong Saturday. Yan, Squishmallows characters. Na ako nitong ano. Favorite ko ito eh, pandikoko. Unang kagat, tinapay pa rin. <laughs> Meron na.
And mga kaibigan, ako naman ngayon ang magluluto. Camera ko parang maano, tawag doon, malabo. <clears throat> Siguro sa araw. Okay, so dito tayo. Ayan. Ayun yung, ito, yung ating panga ng tuna. So, lulutuin ko. Gagawin ko siyang sinigang. Sarap to kahit hilaw. Uy, pwede na to eh, no? Hugasan ko muna. Ito. Medyo nagpo-flurry ngayon sa labas. Flurries yung, hindi siya, yung para siyang ulan, pero imbis na tubig, ay yung parang maninipis na snowflake. Pero hindi naman siya yung makapal na snow. Ayun yung ating weather. Kulimlim. Ito na yung ating, ano, tingnan nyo, oh. Ito na yung ating panga ng tuna. Bago tayo maghiwa, inom muna tayo ng Tim Hortons na kape.
Ayan, magluto na tayo. Kunti lang nalalagay natin. Kape muna tayo. Tingnan natin ito. Pangalang tuna.
You are my shelter from the storm. You keep me safe inside your wings. You are my comfort when life gets hard. You lead me to water to drink. And now I trust your gentle hand, even when I can't understand. I know your voice. I'm not afraid. Walking with me at the same pace.
Ayan, nilagyan ko na yung gulay. <laughs> Akala ko naka-record, hindi pala. Ayan, lagyan natin yung mga gulay. Tapos dinagdagan natin ng konting tubig. Tapos, nilagyan ko na rin siya ng sinigang mix. Since na wala naman tayong makitang sampalok dito. So, yung sinigang mix na lang. Yan, takpan natin. There. Ayan na. Nalagay na natin yung gulay. Tayo na natin. Yan. Doon tayo kakain sa aking pamangkin doon. Kila Renda. Kila Ate Glo. Dala namin to. Yung sabaw. Panga ng tuna, gusto nila yan. Mga 8 minutes away from our house. Yan, patay pa rin yung mga halaman.
Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair. Which way do I follow? What happens tomorrow? I turn to you and hope you can guide the way. Sometimes I give up, just wanna be on my own.
Even in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer. In times that are changing and when hope is fading, I know I can turn to your embrace. 'Cause there's so much beauty under your heaven, and I'm grateful every day.
<laughs> Ay, si ate pala yan. Hi! Happy birthday! <laughs> Happy birthday!
Hi, Ate.
<laughs>
Hi. It's Ate's birthday, not mine.
Yeah, not you?
Yeah.
When is your birthday?
It's October.
October! Same as Tito Papaw.
What?
The same as Tito Jason. Psst, I'm gonna hide.
Did you just take a shower?
That's why it's
That's why your hair is wet?
Tago ko.
Spill it? Oh, yeah.
Gugulatin ko si Ate Glo. <laughs> Si Ate Glo. Wow, ganda oh. Ayan na si Ate Glo. <laughs> Susay lang mama. Kita niya.
No teeth. No teeth.
<laughs> Bagong gising.
Go get the hairbrush and I'll brush your
No teeth daw sabi.
Have teeth though, but when she doesn't have it, she has no teeth.
Yeah.
Ay, lagi mo tinatanggal.
I'm not vampire.
Hindi ka masasanay.
Pag dito sa bahay, parang vampire.
<laughs> Ayun na, oh, nagdala kami ng ulam. And kakain na kami.
Sabi lang i-dress.
Ayan yung niluto namin.
<laughs> Kina kayo. Guys.
Pinakbet, kinilaw, at
Sabi na, kami na.
Ma'am, abot mo yung kanin natin.
sinigang na panga.
Ay, kanin. Oh.
Kain na. Yan, magmumukbang kami. Kain kami. Ayan si Ate Glo at si Kuya Roger.
Hi, hi.
Hi, hi.
Ah, okay.
Ayan si Dennis.
Panggamit na lang sa ano.
Kain na tayo.
Bagay.
Kain tayo, mga kapatid. Mga kapatid.
Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair. Which way do I follow? What happens tomorrow? I turn to you and hope you can guide the way. Sometimes I give up, just wanna be on my own.
Even in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer. In times that are changing and when hope is fading, I know I can turn to your embrace. 'Cause there's so much beauty under your heaven, and I'm grateful every day. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Even in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer. Oh, I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my
Bye na, Tiglo.
Bye!
Bye.
Hi!
Oh, alis na kami at no, nakakumpra ng maraming damit <laughs> galing sa Philippines.
Bye-bye! Nakakuha ng marami.
Ang lamig ah. Mahangin. Pwede tayong kape. Magkakape muna kami. Malamig ngayon, mahangin. Ayan oh. May nagbabadya na ulan. <laughs> Siguro ulan mamayang gabi. Kasi maitim yung ulap. Bili muna kami kape.
All right, can I get a medium decaf, 2 cream and 2 sweetener?
Medium decaf, 2 cream, 2 sweetener.
Extra large decaf, 1 cream and 2 sugar.
Okay.
And 2 Raisin Bran muffin.
They have raisin bread.
Give me 1 second to see if I have it. Okay, two of them.
Thank you.
That's enough.
Ang kape.
Thank you.
Ito ang aking muffin dyan.
Takman Prudencio.
Oo. Jet lag eh. Yung favorite ko na muffin. Oat, Raisin Bran muffin.